Hi guys! Good afternoon! It's one o'clock in the afternoon and may balak kaming gumala ni Mahal. Bigla ang gala na naman, no? And inaantay ko lang siya. Naka-ready na ako. And ito yung outfit natin for today. Ewan ko kung makikita niyo. Patong natin dito. Ayan yung gamit namin. Parehas kasi namin day off eh napag... Yan. So, minsan yung mga gala na bigla ang yaya, alam mo yun, walang plano-plano talaga, yun yung natutuloy. So, sabi namin ni Mahal, dahil it's sunny day and it's our day off, pupunta kami ng Waskesui. So, yan yung padi. Yan yung pa-outfit natin today. Tirik yung araw. Naantay ko lang siya. Umorder siya ng Popeyes for today's video kasi nga biglaan yaya. Uh, nagkayayaan lang kami kasi parehas namin day off today and sunny day. So sabi namin, first time ni Mahal pumupunta ng Waskesui. So ako, second time ko nang pumuntang Waskesui. So, tapos siya first time niya. Kaya sabi namin, maliligo kami ng lake today. Pero kung malamig, baka hindi ako maligo. <laughs> And ano pa ba? So one o'clock na. Nagkayayaan kami this morning nung paggising namin kasi umuwi siya ng three o'clock galing sa part-time niya sa warehouse. Eh, nagising kami ng ten. Eh, naglaba muna kami, nag-imis-imis ng bahay, ng ano, kusina. Tapos, sabi namin afternoon, saka kami pupunta ng Waskesui. So, one o'clock na. And, order na lang kami ng food. Food namin. Tagal ni Mahal, hindi ako makapasok sa sasakyan. Na, wala dal- hindi ko dala yung susi ko. So, hintayin lang natin siya. And, diretso kaming magpagas. Tapos, diretso kaming Popeyes. Pick upin namin yung order namin. Tapos, saka kami puntang Waskesui. Ewan ko, ano oras kami makarating ng Waskesui. Hintayin lang natin siya. Ayan yung outfit natin for... O, diba? Ang pangit! <laughs> Ang taba-taba ko na pero, ano naman yan? Wala yan sa... Wala yan sa taba. Nasa confident yan. <laughs> Ay. Ayan ang ating for today's outfit. Yan. O, diba? <laughs> Hintayin lang natin si Mahal. Napakatagal. Ay. Tapos yung baon namin. Tapos yung bag ko. Nakalimutan ko pa. Tapos daan kami ng Popeyes para dun sa order namin. Tagal ni Mahal.
Punta ko na nga. Ang tagal eh. Ayan na, finally dumating na si Mahal. Hindi ako makapasok. Hindi ko nadala yung susi ko. Here we go. Ay! So, ito na yung aming baon. Yan. Tapos, yan. Tapos, yung upuan namin. And yung pudang. Yung pudang na. First time ni Mahal sa Waskesui, so kaya dun muna tayo today. And, ano pa ba? Sana maganda yung ano, no? Kasi last time na nag-long drive kami sa Saskatoon long drive. Nag-Saskatoon kami, umulan pa uwi. So, nag-check na kami ng forecast. And it's not gonna rain today. Let's go, mahal. Pray muna tayo bago tayo umalis. Yan, katataas lang namin magpagas. And twenty bucks lang yung pinagas ni Mahal. Kasi medyo wala pa nga sa kalahati. Minake sure lang namin i-full tank namin bago kami mag-gala-gala. And, saan yung next destination natin, Mahal?
F A.
Safeway. Bibili kami ng prutas at saka ng Strepsil kasi medyo masama ang aking tonsil. And after nyan, punta na kaming Popeyes. Punta na kaming Popeyes. Pick upin namin yung order namin. Tapos, ano pa ba? Saka na kami dadaretso. Diretso kami ng, um, ano nga yun? Waskesui. Tingnan, ang daming sasakyan, no? Ang dami kasi. Ang dami. Oh. Saturday na Saturday. Ayan na. We're here at Safeway. Bili lang kami ng fruits at ng drinks. Kasi wala kaming water. Let's go. Hirapan lang mag, ano si Mahal.
Ay, puta.
<laughs> Ayan, pili lang tayo ng fruits. Ito na lang, mix. O pineapple.
Hindi ko ako nito.
Yan na lang. Oh, yan na lang. Isa lang. Yan na lang.
Tsaka ito na lang.
Magkano lahat?
Six.
Six?
Six.
Yan na nga, no? On the way kami sa Popeyes. And may something doon, no? Close on Central Avenue. Oh, mga sale! fifty percent mahal!
Nakita mo yun?
Mm-hmm. We're on the way to Popeyes. Dami sasakyan, no? Oh, di ba? Yung Saturday, ang daming ano. Usually, pag uh, sa bagay, mm, kanya-kanyang alisan, pulasan, kanya-kanyang lakad.
Dapat nga pizza na lang pala. Kaso, mahal, pagdating natin din yung pizza malamig na. Pagdating namin ng pizza, eh malamig na. Kaya Popeyes na lang. Tapos may baon kaming rice. And pumunta kaming Safeway. Bumili kami ng, ano nga yun? Fruits. Tapos ang nagastos ni Mahal na sa mahigit fifty dollars together, including na yung tax nun. Kasi dalawang klase ng fruits, tapos bottle of water, tapos Strepsil. Kasi nga masama ang aking tonsil. Ganda nung ano. Ayan. Let's go. Nandito na kami kay Popeyes. And ayun si Edu. And I'm not going there. Day off ko. <laughs> Day off namin ng aking asawa. And magagala kami. Kina. Ayan, dito na kami sa Popeyes. And wala pa rin order namin. Advance na kami tumawag, wala pa din. And ang aking asawa. <laughs> Ayan na ang aking asawa. <laughs> Mukha daw Mister Subs. Mukhang Mister Subs. <laughs> Hintayin lang natin and alis na tayo. Lalarga na tayo.
And there you have it, natapos na nga yung mga errands, errands namin. Kasi ang alam ko nga kasi, uh, Popeyes lang yung dadaanan namin. Pero syempre, dahil alam mo na, nandyan na tayo, dumaan na rin kami ng Safeway, kumuha ng ibang things that we need. Tapos syempre, nagpagas. And then, after that, nagdiretso na kami ng Popeyes to pick up our order. Alam nyo ba, isa sa inaayawan ko sa Popeyes is yung service nila. Depende sa naka-duty sa kanila, no? Um, minsan, pag yung pinakaamo nila is mabilis, pero pag wala yung amo nila, kahit pick up, kaya ka nga tumawag para pagdating mo ng shop nila, pipick upin mo na lang, pero wala, mag-aantay ka pa rin. So, nagantay pa rin kami na matagal. Ang alis sa dapat namin from uh, sa bahay is one o'clock, pero nakakaalis na ata kami ng Prince Albert is mga two thirty, quarter to three dahil sa mga errands, errands namin or ewan ko. Basta, and then, yan na nga, bumiyahe na kami ng asawa ko and ganito yung sitwasyon pag summer.
Ano naman?
Madaming nagpupunta ng Waskesiu, so medyo matagal, no? Ang tagal namin nag-antay dyan sa may entrance.
We are here! Welcome to Waskesiu, Mahal. First time ni Mahal. Hey! Ayan na, sineset up niya na yung aming tripod ba yan, Mahal? Tripod. Naina ako.
Oh, yan yung ano, maganda yung ano niya.
Kaso malulubat na ako, Mahal.
Ouch! Sige, bitaw. Ay!
Yon. Chill-chill lang. Waskesui.
This time, nagdumiretso na ako ng washroom at C R na C R na ako. Ihi na ako. And yan, sineset up na ni Mahal yung tripod and tinatry niya na, no? Nagsiselfie siya mag-isa. <laughs> And yan na nga, medyo nag-away pa kami niyan ng asawa ko. Hindi naman agad-agad. May pinag-awayan lang kaming konting bagay, maliit na bagay. Pero syempre, um, napag-usapan naman at the end.
Hoy!
And yan, panoorin nyo na lang. <laughs> Pero hindi na namin sinama yung away na yun. Syempre, sa amin na lang yung mag-asawa.
Yon. Tirik. Tirik ang araw.
Halika na. Oh, dapat naka-yellow to, mahal.
Yun nga yung sinasabi ko sa'yo, tirik yung araw dito. Pwede ba, pwede naman tayong kumain muna dun sa taas.
Oh, dinampot mo naman pala.
<laughs> Nagbaon kami ng
Baon kaming kanin. Halika na.
Hey.
Si Mahal, kakatapos lang namin mag-away. <laughs> Ah, nananakit kasi masyado. Ilalatag niya na yung upuan niya. Yung di ko na dinala yung akin. Yung pagkain namin. So, ito yung binili namin sa Safeway. Yung pakwan, tas yung mixed fruits. Kaso naaarawan. Siyempre, may dala kaming kanin. And, ano to mahal? Ay, yung kamatis tsaka bagoong. Tapos, yung tahong na leftover namin. Tapos, yung Popeyes. Kaso, ang init masyado. Dito ka dapat. Sa tabi ko.
Eh, hindi. Ka paano tayo kakain niya? Magsisiksik. Hindi mahal. Ay, hindi. Wag na.
Sige, sige.
Ah, mamaya.
Magtampisaw ka lang.
Mamaya.
Sabi ko magtampisaw muna siya eh. Kakain muna kami. Oo, tirik ng araw. Picture tayo, mahal.
Hmm, tara.
Yan na yung oh, order. Yan na yung food namin. Ito yung biscuit galing Popeyes. Yung leftover naming tahong. Kamatis na may bagoong. Syempre rice. And chicken.
Rice is life.
And coleslaw and ano yun? Mashed potato?
Hmm.
Oo. Gu, ah, prutas pala. And kakain muna kami. Bago kami pumunta doon. Iniwan na namin yung nilatag namin.
Ito yung kusina.
Ayun. Amin yan. Yung blue. Masyadong mainit. Baka masira yung food. Kaya dito muna kami. Kakain muna kami. Hindi pa kami nagla-lunch. Let's eat!
Yan na nga guys, after namin maglatag dun sa baba, napagtanto talaga namin is sobrang init, hindi kaya, masakit din sa balat. So bumalik kami sa una naming um, uh, destination yan. Diyan kasi kami una naglatag. Tapos yun nga, na medyo nag, ano kami, and then yun, naglatag din kami sa baba. So nung paglatag namin sa baba, sobrang init, parang masisira yung food, lalo na yung prutas. So nag-decide kami bumalik ulit dyan sa upuan sa taas. Dyan na kami kumain. And then, syempre, dala namin yung mga leftover, leftover namin kagabi, yung tahong, tapos um, yung kamatis tsaka bagoong, tapos umorder kami sa Popeyes, tapos yung pinick up naming, uh, yung gu- prutas pala, yun. Eh, wala kaming dalang cooler, so yung prutas parang naaano, nag, masisira siya sa sobrang init. Ganito kasi dito pag summer, sobrang init talaga, masakit sa balat. Pero paano naman, mas mainit pa rin sa Middle East, syempre. <laughs> And then, yan, so napag-decide na namin kumain kasi late na. Diyan pa lang kami magtatanghalian. Kasi nga, di ba ang call time namin, dapat alis kami ng one, natagalan na kami, dumaan pa kami ng Safeway, nagpagas pa kami. Ang tagal pa namin nag-antay sa Popeyes, ewan ko ba bakit ganun yung Popeyes. And then, yan na nga. So, sabi namin, after namin mag-lunch, dun kami um, mag-iikot. Syempre, first time ng asawa ko. And then, tinry din namin yung uh, parang ano nila, bike, pero double pedal. Nagpe-pedal yung asawa ko, nagpe-pedal din ako. Masaya din naman, pero medyo expensive siya kasi parang forty dollars ata one hour. So, di ba? forty per hour, eh, ikaw nga yung trabaho nga namin, di ba? Nung ako nung sa Edu, yung one hour ko, thirteen dollars lang. So, mahal nung renta nila, forty dollars one hour. So, okay lang din kasi, ano, memorable kasi nga first time ng asawa ko mag-Waskesiu. And nag-enjoy naman kami. So, yun lang for today's video. Thank you po sa panonood. See you on our next vlog. God bless!